Ikaw ba ay mayroong problema sa mata? O mayroon kang kakilala na mayroong iniindang karamdaman sa kanyang paningin? Kadalasan ay malabo ang paningin, mayroong glaucoma, pagdidilim nito, at maging katarata. Ilan lamang iyan sa mga maaaring problema at iniindang karamdaman sa mata. Hello, what's up? Your best here. Pagod ka na bang magsuot ng salamin? Subalit wala ka namang choice dahil malabo nga ang iyong paningin. Isang karamdaman na bunga ng ating mga maling habit sa paggamit ng mata, o di kaya naman ay hindi balanseng sustansya sa ating mga kinukonsumo sa araw-araw. Ang ating paningin o ang ating mga mata ay napakahalaga. Isang parte ng ating katawan na madalas ay hindi nga natin naaalagaan ng wasto o binibigyan ng importansya. Dahil na nga sa sitwasyon ng ating buhay ngayon, na halos digital na nga ang lahat. Cellphone sa umaga, computer sa gabi, at kung ano-ano pang mga gawain na hindi natin napapansing sumisira sa ating mata. At isang araw nga lamang ay magugulat ka na na malabo na pala ang iyong paningin. Kung gayon ay halika at alamin natin ang ilang mga halaman o mga herbal na halaman na hindi mo kinakailangang bilhin ng mahal sa anyo ng gamot o kapsula. Bagkus, ikaw na nga mismo ang maaaring magprepara para sa iyong sarili. Narito ang limang mga simpleng halamang gamot na maaari mong kainin o inumin upang maagapan ang tuluyang pagdidilim ng inyong paningin. Number 1. Bilberry. Kilala mo ba ang prutas na ito na bilberry? Isang animoy mumunting bilog na prutas na kadalasan ay kulay itim o dark purple. Ang prutas na ito ay isang napakainam na maagang panlunas sa mga nanlalabong paningin. Maaari mong kainin ang hinog nitong bunga, sariwa man o pinatuyo. Ang extract naman mula sa prutas na ito sa anyo ng kapsula ay mainam rin. Subalit marapat na hindi lalabis sa 160 mg bilang daily dose.
Number 2. Chrysanthemum. Kung ikaw naman ay mahilig sa tsaa, idagdag mo na sa iyong mga pagpipilian ang bulaklak ng chrysanthemum. Madali lamang itong gawin. Maglagay ka lamang ng mainit na tubig sa tasa, lagyan ng bulaklak ng chrysanthemum at hayaan lamang sa loob ng 3 hanggang 5 minuto bago ito inumin. Pinaniniwalaan na ito ay mayaman sa antioxidant, organic compounds, vitamins at amino acid na mahusay nga para sa ating paningin. Number 3. Orange and lemons. Ang prutas na ito ay pamilyar na nga sa ating lahat, ay napakainam din para sa ating nanlalabong paningin. Mayaman ito sa vitamin C na makatutulong upang maiwasan ang macular degeneration o pagkakaroon ng katarata. Number 4. Green tea. Bagaman hindi tayo masyadong mahilig sa tsaa, ngunit batid mo ba na hindi lamang ito mahusay na panlaban sa mga kanser o mga problema sa puso, sapagkat maging ito man ay magandang inumin para sa ating nanlalabong paningin. Ito ay mayaman sa vitamin C, vitamin E, lutein at zeaxanthin na mainam na pamprotekta sa mga sensitibong tissue ng ating mga mata. Number 5. Carrots. Ang idea na ito na ang carrots daw ay mainam sa ating nanlalabong paningin ay nagmula pa nga sa mga sabi-sabi at sinaunang paniniwala. Subalit, hindi ibig sabihin nito ay hindi ito makatotohanan at epektibo, sapagkat ang carrots ay mayaman sa antioxidants, lutein at beta-carotene na kilalang pampalinaw ng mga mata. Maaari mo itong kainin ng hilaw, gawing juice o sangkap na gulay, at mainam rin para sa ating balat at pangkalahatang kalusugan. Hindi ba't nasa tabi-tabi lamang natin ang mga halaman at pagkain ito? Mga halaman na makatutulong upang maagapan ang panlalabo ng mga mata at pagkakaroon ng glaucoma o katarata. Masarap, walang side effects at masustansya pa.
Ngunit kung malubha na ang inyong kondisyon, mas mainam pa rin na kumonsulta sa inyong doktor. Ngunit laging tatandaan na prevention is better than cure. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Marami ka bang inaalagaang mga halaman? Siguro nga ay nakumpleto mo na ang koleksyon ng iba't ibang mga ornamental na houseplants. Subalit batid mo ba na mayroon palang mga natatanging halaman na maaaring meron ka na nga rin na magbibigay pala sa iyo ng warning o babala o maaaring sabihing sign na maaaring babagyo o uulan mamaya? Hindi ba't nakaka-amaze kung malaman mo ang mga halamang ito? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin ang iba't ibang mga halaman sa bahay o sa hardin man na maaaring magsabi sa iyo ng paparating na kalamidad, masamang panahon, at ito ay mas accurate pa nga kesa sa mga weather forecast. Kaya naman, kung isa ka ngang plantito o plantita, ay kailangan mong malaman ito. Ang panahon, klima, humidity at paparating na ulan o bagyo ay hindi nga natin hawak o masasabi, sapagkat ito ay pabago-bago at hindi mo nga mahuhulaan kung minsan. Subalit bilang tao, meron din tayong mga basihan gaya ng pagdilim ng ulap, pagkulimlim ng sikat ng araw, o kaya naman ay gamit ang ilang piling hayop sa paligid. At syempre, sa tulong na rin ng weather forecast. Subalit kadalasan, iba-iba ang istasyon ay iba-iba rin naman ang prediksyon. Kaya naman, kung isa ka ngang plantito o plantita, dapat kilalang kilala mo na rin at alam mo kung ano ang nais ipahiwatig ng iyong mga alagang pananim. Kaya naman, halika at isa-isahin natin ang ilang mga halaman na maaaring magsabi sa iyo ng paparating na ulan o masamang panahon. Number 1. Silver Thistle. Ang halamang ito na Silver Thistle ay isang perennial na halaman at mainam ngang itanim sa hardin. Ito ay animoy maliit na daisy flower at kadalasan ay kulay puti. At sa tulong ng mga halamang ito na Silver Thistle ay maaari mo ngang malaman kung malapit na bang umulan. Gaya ng ilang hayop, bago pa nga umulan ay ramdam na ng mga halamang ito ang masamang panahon na paparating. At sa oras na maramdaman nila ito, sa hangin pa lang, ay kaagad ng titikom o titiklop ang mga bulaklak nito upang protektahan ang kanilang mga sarili laban sa paparating na ulan.
At kung bukang-buka naman ang mga bulaklak nito, ay tiyak na maliwalas at magiging maaraw ang panahon. Ito nga ang tinatawag nilang barometer ng kalikasan. Kaya next time na tumiklop ang bulaklak ng alaga mong silver thistle at ikaw ay lalabas, ay magdala ka na nga ng payong. Number 2. Marigold. Maliban sa isang medicinal na halaman ang marigold, ang mga bulaklak nitong naglalaro sa kulay na dilaw o orange ay isa ring weather prophet sa hardin. At sa tuwing mapipredict nga nito ang paparating na ulan, ay bahagyangang titiklop ang mga bulaklak nito at pupusisyon para sa paparating na masamang panahon. Number 3. Chickweed. Ang chickweed ay isang klase ng damo sa hardin, subalit karaniwan ito ay tinatanim rin bilang ground cover. At maging ang bulaklak ng damong ito ay tumitiklop rin tuwing may ulang paparating. Kaya sa tuwing makikita mo na nakatiklop ang karamihan ng mga bulaklak nito, ay ilang oras na lang o sandali at bubuhos na ang malakas na ulan. Number 4. Mullein. Mullein o mullein, isang klase rin ng halaman na itinuturing na weather forecaster. Subalit hindi gaya ng ilang mga halaman na atin ang nabanggit, mas literal ang prediksyon ng halamang ito. Na sa tuwing na ngang hahapay o haharap sa kanluran ang mga bulaklak nito, ay may paparating na ngang ulan. At kung sa silangan naman ito hahapay, ay magiging maaraw. At kung kayo naman ay naninirahan sa mga malamig na kontinente, tuwing makikita mo na ang mga dahon na malapit sa bulaklak ng mullein ay masyadong maikli, ibig sabihin ang paparating na winter season ay nalalapit na. Number 5. Sunflower. Ang pangalang sunflower ay hindi lamang tumutukoy dahil sa itsura ng bulaklak na ito, na animo nga ay hugis araw. Dahil ang bulaklak na ito rin ay nakadarama ng paparating na panahon. Kung sakaling maaraw at hindi pa rin gaanong bumubuka ang bulaklak nito, ibig sabihin lamang, anumang sandali ay maaaring bumuhos ang malakas na ulan. At kung buong araw namang magiging mainit, sa umaga pa lamang ay nakabuka na ng lubos ang mga petals nito. Number 6. Gazani o Gazanias. Isang halamang katulad rin ng daisy ang bulaklak. Ito ay bubukad lamang kung magiging maganda ang panahon o kung magiging maaraw ngayon. Kaya kahit pa nga okay ang panahon at nakatikom pa rin ang mga bulaklak ng gazanias, asahang hindi gaanong sisikat ang araw sa araw na ito.
Ikaw, bilang isang plantito o plantita, gaano mo na nga ba kakilala ang iyong mga tanim na halaman? Alam ko na may iba ka pang mga tanim sa bahay na lagi mo ring inoobserbahan. Ano pa nga ba ang mga ito? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito.
Dito na sa BHES TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa BHES TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa BHES TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikretong kalikasan, para kung sakali alam mo ang kaligtasan.